Ito.
Yan.
Tingnan nyo mga idol, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ano,
Yan ang mga idol, ito yung sentro ng Albuera. Yan.
Ano nimo sa ano naong?
kanyon na ginamit ng World War II.
Pakita ko sa inyo yung kanyon yung ginamit ng World War II.
Nandito sa sentro ng Albuera. Galing to sa bundok, doon sa bundok namin.
Ito.
Ayan o, hinila dito ng kalabaw, naghila nito mga idol.
Yan, sabi sa inyo, ayan.
Ayan o.
Yan o.
Tingnan mo yung pinakapuno niya na parang nawasi yung bakal.
Ito eh.
Tinamaan to ng ano mga idol, ng kanyon ng mga Amerikano.
Oh.
Ano to?
Dalawa to.
Kanyon ng Hapon to.
Tatlo pala. Ito.
Pinisto dun sa pinakabundok. Nakaharap to sa Cebu. Ayan o. Yun ang kwento ng nanay ko dati.
Yan o.
Ayan o. Tingnan mo. Tinamaan yung pinakapuno.
Oh.
Ano to?
Oh.
Kanyon ng Hapon. Ayan.
Ito yung mga kanyon yung ginamit ng World War II.
Dinala dito sa pinakalungsod ng Albuera Leyte.
Ito mga idol.
Ang ganda nito mga idol.
Nakita niyo yung bundok na yun. Yun o.
Talagang totoong kanyon talaga to. Yung World War II to, ng gira.
Doon to galing siya. Dinala dito. Ayan o.
Maliit pa yung nanay ko dito. Sa ano siguro mga 7 years old, 8 years old. Ayan o.
Ito yan o.
Nakaharap yan sa bundok mga idol. Ayan o.
Kanyon ng mga Hapon to.
Kinuha nila doon. Kinuha ng mayor dati doon. Ayan o. Pinahila sa kalabaw yan.
Diba?
Ayan mga idol. Ang ganda.